So guys,
Buraw na yan, buraw. Hindi na yan alumahan, hindi na yan buraw.
buraw na yan ha.
Alumahan na.
Alumahan na yan, alumahan guys.
Meron pa kaming samurai. Yan.
Wet espada lahing. Ah, biyaya, thank you. Salamat sa biyayang dagat ng San Vicente. Huli po yan ang bangka Paglaum. Ayan po yung piloto namin ha. Baka, ayan po, ayan po. Ayan, yung piloto. Yung master diver namin, master diver.
Oh, ilagay na.
Yung lambatero namin, lambatero, lambatero namin. Ah, ito, lambatero. From Brooke's Point, Palawan.
Ilagay na sa box. Ang gani, wala wala.
Ha?
Tingnan mo, madidi mo sa dyan. Ano ba meron sa didi mo? Ano meron sa didi mo?
Asan na yung, asan malambot na isa? Akin, akin.
Akin na lang yung malambot na siya
Asan, asan yung malambot?
Yun ano yun, yung mga maliliit lang ano natin, kayo yung mga malalaki.
Maliit lang, maliit.
Okay.
Kung ano yan.
Para meron tayong pang ano, pang Shopee.
Sa isla, tiatid nyo.
Pag Shopee, wala na anong, ano na na.
Hoy, kuha ka lagyan ti Giselle sa ulam. Ano na, magko tayo ulam.
Si Ate Melinda nag ano yun, kahit isang piraso lang daw.
Ito.
Ah, bigyan mo. Ito, ito isa. Bigyan mo kay Linda. Saan na yung, ano dyan?
Ito.
Hindi, ayan.
Siya lang daw sabi natin Linda. Siya lang man din daw nagkakain.
Huwag yung malaki. Maliit lang kay, hindi man niya yan
Sige, tama na yun, tama na yun, prituhin.
Tabi may mga maliliit lang.
makain lahat.
Para yun, dyan na lang magkuha ng pangulam.
Maliliit lang.
It's a big. Oh, tulungan ko na.
Haki, mga kaibigan ko. Ayan po sila. Sila po yung mga naglaot.
Meron lang sa ulam ito.
Ah. Ito, sa ulam natin.
Eh?
Tingnan natin.
Baka kumagatid kaya Talinda.
Sabihin ko kay Esi.
Bigyan mo na lang ng pangulam. Magkuha na lang pangulam.
Luto.
Kaya na, magkuha na kayo.
Magkuha na ka, Libe.
Eh, mag ano ka na dyan?
Ma, kumagatid kaya Talinda.
Ito pa, pa ibabaw na lang to. Ibabaw lang yan.
So, ibabaw yung mga malalaki sobra.
Ituhi na nga lang daw dito kay doon, di siya makaluto.
Oo nga, kumagatid doon.
Ayaw.
No kasi daw sabi ni Katoni, maamay siguro.
Kaya, tama natin to.
Kaya magkuha ka nito, Kel? Ha?
Ah, isa lang.
Ito, Win, oh.
Hmm. Hmm. Pa ibabaw yan.
Oh.
Yung malalaki. Hmm.
Ang lalaki ng alumahan.
Magkuha tayo ng maliliit na maliit na alumahan dito sa natin.
Ayan ha.
Abawin mo nga.
Anim na piraso o limang piraso, isang kilo po yan.
Dalay nila yun sa palengke.
Limang piraso, isang kilo yan.
Limang piraso lang na, isang kilo.
Dalay nila.
Good size.
Mamam ka ba? Ano, mamam ka?
Pundo kami doon sa may gitna, oy. May tandol banda.
Buti nga, doon sinini.
Grabe naman ulam niya.
Ba't may, du- may dumaan?
Binigyan yung sinili ulam.
Wala. Panimbog din sila.
Ah, uh,
Wala din sila.
sagwag kayo punta rito.
Wala, pahila kami.
Hindi kaya sa buwanan?
Hindi kaya sa guwanan yan?
Oh, dito na nga kami.
Lakas ng hangin.
Kalaki ng alon.
Diyan na nga lang kami nagsago, no? Sa may harap natin Tamilo.
Okay.
Mag, ano ka, Alex?